Magandang araw, Pilipinas. Narito ang ulat balita laban sa pagyanig ng magnitude 6.9 at 7.2 na lindol sa Davao City at Cebu City. Ngayong taong 2025, muling nayanig ang bansa matapos maranasan ng Cebu at Davao City ang malakas na lindol na nagdulot ng matinding takot at pinsala sa mga mamamayan. Ayon sa ulat ng mga otoridad, ang lindol ay umabot sa magnitude 7.2 at naramdaman hindi lamang sa Visayas at Mindanao, kung hindi maging sa ilang bahagi ng Luzon. Ang biglaang pagyanig ay nagpatigil sa mga gawain. Nagpatakbo sa mga tao palabas ng kanilang tahanan at nagdulot ng mga aftershock na lalong nagpabahala sa publiko. Sa Cebu City, maraming gusali ang nagkaroon ng bitak at pansamantalang sinuspende ang klase sa mga paaralan para sa kaligtasan ng mga estudyante. May ilang simbahan at lumang gusali ang bumagsak dahil sa lakas ng pagyanig ng lindol. Ang mga residente ay pansamantalang tumuloy sa mga evacuation center upang makaiwas sa panganib. Ang kalsada ay pansamantalang isinara habang nagsasagawa ng inspeksyon ng mga otoridad. Samantala, sa Davao City, ilang bahagi ng lungsod ang nawalan ng kuryente at tubig. Naramdaman ang pagguga ng lupa sa loob ng halos kalahating minuto, dahilan upang magsilikas ang mga residente sa mga matataas na gusali. Bagamat walang naitalang malaking tsunami, nagpapatupad pa rin ng precautionary alert ang mga otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Ang mga ospital ay napuno ng mga residente, mga nasugatan, habang ang mga rescuer ay mabilis na kumilos upang tumulong sa mga nangangailangan. Ang pangyayaring ito ay muling nagpaalala sa atin na ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire, isang lugar na madalas makaranas ng lindol at pagsabog ng bulkan. Wala mang makakapagsabi kung kailan ito muling mangyayari. Maaari naman tayong maging handa. Mahalaga ang pagsunod sa mga earthquake drill, pag-alam sa mga evacuation area, at pag-iingat sa mga mahihinang estruktura. Sa ganitong paraan, maiwasan natin ang mas maraming pinsala at pagkasawi. Sa kabila ng pinsala, kapansin-pansin ang mga bayanihan at malasakit ng mga Pilipino. Nagtulungan ang mga residente, pulis, sundalo at mga volunteer upang makapaghatid ng mga tulong sa mga naapektuhan ng malakas na pagyanig ng lindol. Muling ipinakita ng mga taga Cebu at Davao ang kanilang katatagan at pagkakaisa sa harap ng sakuna. Ipinamalas nila na kahit gaano kalakas ang lindol, hindi kayang yumanig ng anuman ang tibay ng kanilang loob. Sa huli, Ang lindol sa Cebu at Davao ay isang paalala ng kahinaan ng tao sa harap ng kalikasan. Ngunit isa ring patunay ang lakas at pagkakaisa ng mga Pilipino habang patuloy natin ipinagdarasal ang kaligtasan ng bawat isa. Naway magsilbing aral ito upang mas lalo pa nating pahalagahan ng paghahanda at pagkakapit-bisig sa oras ng sakuna. Ang pagyanig ng lindol ay nagsisilbing ito ay hindi biro para sa mga mamamayan dahil ito ay nagdadala ng mapinsalang pangyayari sa lungsod at iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan, manatili tayong maging alerto upang maiwasan ang kapahamakan at sa sakuna at maging ligtas ang ating buhay. Mula sa balitang ito, ako po si Thomas Jefferson Reyes. Manatiling alerto, mag-ingat at sama-sama tayong bumangon. Maraming salamat po sa pagtutok sa inyong balita.